What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang D I Y Pinoy Technician. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, masubscribe na kayo. Click ang notification bell button, click nyo at like, share nyo rin ang aking mga videos. So ngayon guys, tuturuan ko kayo mag-desolder ng parts. So may dalawang klase po ng desolder na parts. So ang isa po ay desolder para sa S M D parts at yung isa naman ay, uh, desolder para sa, uh, through hole parts, ayan, or yung mga components. Okay? So ayan, bale sa ngayong video na to, uh, magde-desolder tayo ng through hole na parts or component. So ano bang mga gagamitin nating tools o yung mga gamit na kailangan gamitin? So kailangan natin syempre ng soldering iron. Okay? So kung kayang-kaya nyong iset ng nasa mataas na temperature yan, i-set nyo na sa pinakamataas na temperature. Kasabihin ko sa inyo guys kung bakit kailangan iset to ng uh, mataas na temperature. Okay? And then, kailangan natin syempre ng desoldering pump. Syempre. Tapos, kailangan natin ng uh, low melt solder. So, ito ay nagme-melt siya ng one hundred thirty-eight degrees C. Ayan, degrees Celsius. Tapos, syempre, kailangan natin ng uh, yung normal na soldering, uh, normal na soldering lead lang guys, yung sixty forty or yung thirty-seven, uh, ano yan, uh, thirty, uh, thirty-seven sixty-three, ayan, or sixty-three thirty-seven. Okay? Tapos, kailangan din natin ng ninety-nine percent alcohol or pwede din ng acetone guys. Tapos, kailangan natin ng uh, ear, ear, ano yan? Cotton, cotton buds, ayan. <laughs> Ear tuloy. <laughs> Cotton buds guys, sorry. Bakit kailangan natin to? Ah, panlinis yan mamaya. So, pakita ko sa inyo. And then, syempre, kailangan natin ng parts. Ayan guys. So, ang papalitan kasi natin guys, eto. Okay, so alisin muna natin to. Ay! Wait lang guys, may nakalimutan pa ko. Syempre guys, kailangan natin ng fume extractor. Bakit kailangan natin ng fume extractor? Kasi nandito ako guys sa loob ng kwarto, nagsasolda. Pagka wala akong fume extractor, ang nangyayari kasi guys, so yung usok nandito lang sa loob ng kwarto. So tutulog ako sa gabi syempre, or basta natulog ako, hindi pagkagising ko, ang nangyayari is, so parang may plema yung lalamunan ko. And then kapag ka, yung alam nyo yung nagspit ako or dumura ako, may dugo. So nalaman ko lang to nito lang guys. So every time na nagsusolda ako, pagtapos ko noon, kasi wala akong fume extractor, fume extractor minsan na ginagamit, ay ganun ang nangyayari guys. So kailangan natin ng fume extractor. So ang gamit kong fume extractor ay uh, pedal switch. Ito. Naka-pedal switch siya guys. So pag inano ko yan guys, uh, tinapakan ko yan. Ayan. Ayan guys. Okay. So hindi ko na kailangan ng on off. So tatapakan ko na lang to para umandar. Okay. So yun po ang pinaka-importante. Kailangan ng fume extractor. Ito ang pinaka-importante guys. Okay. So yan. At syempre gamitin natin tong uh, L T T screwdriver. So ano po siya guys? Ratchet. So pakita ko sa inyo kung bakit kailangan nyo uh, i-set ang temperature ng soldering iron nyo sa pinakamataas na, na uh, init niya or sa pinakamataas na temperature niya. Kasi itong board na to, hindi po to double-sided board lang or hindi to two layers na board. Ito guys ay four or more layers ng board. Okay, ito guys, uh, pinagawa kasi ito sa akin. Ang um, kada isa nito is thirty dollars. So, i-ano nyo na lang yun guys. I-convert sa pesos. So, thirty dollars convert nyo sa pesos. Per piece, ganito. Kasi ito ginagamit sa compute, I mean, sa uh, tawag dito, sa printer. Ayan. So, board po ng printer to. So, ayan na ang sira niya. So, bale, eto guys ay sampung pirasong ganito. So, thirty dollars. So, three hundred dollars lahat-lahat total sa sampung piraso. So, nasa fifteen or sixteen or seventeen thousand pesos na po yun sa atin. Okay? So, yan, kailangan nga natin i, so, amin na, kailangan natin i-set up yung soldering iron sa pinakamataas na temperature kasi ito ay, ayan guys. Ayan o. Kita nyo yung itong itim na to? Layer na po yan doon sa loob. Bali maraming layer po yung yung board na to. Isang board lang pero mara marami siyang layer. Wala, hindi natin kano makita eh. Ayan guys, oh. Marami po siyang layer yan. Maraming layer baka, ayan. So basta maraming layer po yan. Napakahirap po i-ano nito. I-desolder yung mga ganito guys. Lalo na to yung eto guys, so, pakita ko sa inyo.
So eto, yung itim na to, kung gaano kay itim niyan, yan yung ground niya. So nakadikit po yan dito sa mga ground na to, ground metal na to. Tapos itong maliliit na to guys, napakaliit lang ng trace niya guys. Napa talagang mas maliit pa sa buhok. Ayan. So kailangan tong i-desolder ng mataas sa temperature guys. Okay, so kailangan natin ng low melt solder. So malagyan muna to ng low melt solder. Tsaka ito. And then papakita ko sa inyo guys kung gaano lang siya kabilis para sa akin. Kasi nakita ko na yung diskarte. Kasi nakailang tanggal na ako nito. Halos ano na guys eh, halos masisira ko na yung mga trace. Pero ngayon guys, papakita ko sa inyo na perfect na siya. Okay? So ayan. So temperature set na natin sa pinakamataas. Ayan, four fifty. Okay? So ayan, para may idea lang kayo guys. Ayan, stepfather ko tumatawa. Siguro niloloko ng mama ko. <laughs> Ayan guys, okay. And then now, so buksan natin ng fume extractor. Lagyan natin ng soldering lead. So low melt solder po itong gamit ko. Ayan guys, kita nyo. Kabila, lagyan din natin. Ayan o, bilis niya mag, ma ano, ma, ang tawag dito. Ang bilis niya mag-melt, matunaw. Ayan. Ayan o, grabe oh. Ito po guys ang reality kapag kayo mismo yung nag uh, solda. Ayan. Kayo mismo nag-desoldering. So gamitin natin yung desoldering pump. So ayan guys, kung nakikita nyo. Alisin ko lang tong dumi. Wait lang guys. Madumi ito oh.
Oops. Ay. Dumulas. Tigas ng ano eh. Tigas dito oh. Hindi matanggal. So yun guys, inalis ko lang yung dumi. Kasi tigas eh. So yun guys ha, para sa mga baguhan lang po itong pinapakita ko na to. Hindi to para sa mga expert guys. Kaya kung baguhan ka, para sa ito. Pero kung expert ka na, pwede ka na mag-leave.
Kailangan guys gumalaw siyang ganyan, no? So lahat kailangan gumagalaw para etong connector connection na to guys ay libre na siya. Kasi kapag ka hindi pa siya libre, mamaya yan pag inalis natin siya, pwede natin matanggal yung mga trace pad niya. Okay? So hanapin niyo yung mga uh, tawag dito, yung sa mga paa niya na hindi pa libre guys. Basta kailangan lang natin sila malibre. Or kailangan gumagalaw siya. Yun ang ibig kong sabihin. Kasi yan no, minsan pag ginalaw mo siya, ngayon gagalaw pero mamaya wala na kapag ka lumamig na. So make sure nagalaw siya guys. Yan o. Ganyan. Kailangan gumagalaw. Yan. O, diba? O, ito na lang ang tatanggalin natin. Itong malaki na to. So sa malaki, madali na yan. Kasi, ayan na yan guys eh. Basta malagyan mo lang siya ng uh, low melt solder. Saglit lang yan guys. Hmm. Tapos papakita ko sa inyo bakit kailangan natin ng uh, para siyang long nose. So, ayan. So, ngayon, kailangan natin yung ito guys. Ito kasi guys, i-straight natin to. So, straight natin siyang ganyan. Pati ito sa kabila. Tapos, hilahin natin siya. Papalayo guys. So, ito, papunta rito, papalayo. Ito naman, papunta rito sa kabila. Pag ganon. So, ito, papunta sa kanan. Ito, papunta sa kaliwa. So, pakita ko sa inyo. So, wiggle-wiggle nyo lang siya hanggang sa matanggal nyo lang siya doon sa may sa pads niya. So, ayan siya guys. Okay. So, tanggal na siya sa may pads niya. And then, pwede na natin siyang hilahin kung tanggal na talaga siya guys. So, ito hindi pa pala. Tanggalin natin yung ano natin guys. Fume extractor. So, ito yung sinasabi ko sa inyo.
So, ayan. Kasi ito guys, lock kasi ito eh. Kapag ka hindi natin ito natanggal ng maayos, hindi natin siya matatanggal. So, ayan. Pakita ko sa inyo. Oh, diba? Tanggal agad. Oh. Ayan. So, may natanggal man siyang pads. Ayun oh, guys. Copper pads. Ayan, dito sa kabila wala naman. Okay lang yan. Kasi, kung titignan nyo naman dito, wala naman natanggal na gaano dyan eh. Ayun oh. Dito lang siya nakatanggal ito. Ayan. Pero hindi naman halata, diba? Kasi lalagyan nyo rin man to, lalagyan nyo rin man naman to. So, okay lang yan guys. Ito lang yung kailangan na hindi matanggalan ng pads itong mga to. Yung mga uh, signal niya guys. So, ito kailangan na hindi matanggalan ng pads. Ayan. So, kaya make sure na wala siyang natanggal na pads dito guys. Itong ground okay lang yan, matanggalan. Okay lang yan. Natural lang yan. Kasi nga, makapal nga yung grounding niya guys eh. So, mahirap. Okay? Pero dito, kailangan talaga wala. Okay? So, in case, sa, sa atin naman guys, kung nakita nyo guys, oh. Wow. Wala naman natanggal na pads. Diba? Mm. Salamat sa uh, low melt solder guys. So, ayan. Ito, lalagyan natin yan dito. Pero bago yan, syempre linisin natin yan. Kasi, uh, tag dito, maitim yan. So, linisin natin siya. So, makita nyo yung mga flux niya, yun, namumuti. So, lagyan lang natin siya ng alcohol, ninety-nine percent alcohol. O, diba? Mm. Patak-patak lang. Hindi nyo kailangan punuin. Mm. O, diba? Okay na, malinis na siya guys. So, ayan, lagyan na natin ito. Siyempre, kapag ka nilagay nyo to guys, kailangan muna yung mga pin. Ayun o, yung mga maliliit na pin na yon. Yun ang uunahin nyo. And then, itutulak nyo to. Kasi lock to, ayan o. Mm. Ayan. Yan kasi ang lock nito guys. Ito. So, nakalock na agad siya kahit na hindi nakasolda. And then, ang soldahin natin guys, itong maliliit na pin muna bago tong lock niya yung ground. Okay? So, ayan, papakita ko pa rin sa inyo kung paano siya isolda. O, ayan, kailangan na natin ng Uh, sixty forty or uh, thirty-seven sixty-three. Ayan. So, ayan, uh, saset lang natin siya ng mababa guys. Uh, three fifty. Ayan. So, ayan guys, three fifty na siya. Uh, buksan ko na yung fume extractor. Pag kaya magsasolda ng mga ganito, through hole, pataas yung ano nyo guys, pag ano no. Okay. Para, para siyang ano, pagkatapos nyong masolda, para siyang Mayon Volcano. Patusok siya guys. Cone. Naka-cone shape siya. And then dito, may boost kasi to. So, umabot siya ng four fifty. Ayan o. Dito guys, naka four fifty. So, naka-boost ako sa soldering iron ko guys. Ayan, tapos na. So, pakita ko sa inyo kung paano yung itsura ng pagkasolda ko. Ayan guys. Okay. O, diba? Tignan niyo yung pagkaka-solda ko niyan guys para may idea kayo kung gaano siya kalinis. Ayan. Ayan guys. At ayun lang guys. At least na nabigyan ko kayo ng full tutorial paano siya i-desolda kahit na makapal yung uh, layer ng uh, P C B board or P C, P C board. Ayan, P C B guys. So, ayan guys, at uh, kung nagustuhan niyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click notification bell button, click nyo all guys. Bye! Peace.